Magandang maulan na Huwebes sa inyo lahat. Tuloy pa din ang kasiyahan at pamimigay ng papremyo. Bumunot na tayo ng unang Magtesa Recto.
Lat.
Arthur Sinosa.
Maayong gabi po sa inyo, Sen.
May, mayong gabi. Matagal ka na ba nanonood ng JingFlix?
Matagal na po, first time ko po nabunot ngayon, Sen.
Ah, ganun.
Lagi.
Meron kang five thousand pesos, Arthur.
Salamat po, Sen. Malaking tulong na rin po sa amin yan. Bless po, tsaka more power po, Sen.
Okay. Tessa Recto. Saan ka?
Tricycle po ako, Sen. Para uwi pa lang po.
Meron kang five thousand pesos, Tessa. Charito Danao. Maylin Hinakay.
Hello po, Sen. Diyos ko po. Thank you, Lord.
May asawa ka na ba?
Meron po, wala pa po kaming anak.
O, bakit?
Mahina. <laughs>
Kulang-kulang na isang daan libo ang naiabot natin tulong sa masang Pilipino. Congratulations po sa ating mga winners. Naway makatulong po sa inyo ang mga papremyo inyong napanalunan. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na Huwebes sa episode ng programang Kayo Lang ang Laging Bida.
Ano pa hinihintay ninyo? Tara na, JingFlix na.
I click na click.